Hello, hello, hello guys. For today's video, magdi-deliver tayo ng ice sa Balilihan. Ngayon, papunta na tayo. Dito tayo dadaan sa likod ng simbahan ng Antequera kasi shortcut doon, via Durol. Ayan, dito na tayo liliko sa may simbahan. Madadaanan natin yung barangay Canumay, Bungahan, Mag-aso, Angilan. Sunod niyan, Durol na. Part na siya ng Balilihan, yung Durol. Ngayon, i-forward na natin tong video kasi magalaw, nakakahilo. Change video tayo sa dashcam ng sasakyan ko kasi biglang namatay yung video ng cellphone ko. Overexpose nga lang tong video ng sasakyan ko kasi pang night mission to eh. Ay, night mission, night vision. <laughs> Ngayon, nandito na tayo sa Bungahan, Barangay Bungahan. Sunod dito, Mag-aso. I-fast forward din natin to kasi pangit-pangit yung video ko. Overexpose. Pang night mission na kasi to. Mayroon pang iti ng tabili nakadikit sa salamin. <laughs> Kaya pangit-pangit talaga.
Wait a minute.
Oy, andito si Binong guys, nagdadaob. Ang pinakagwapo sa Antequera. Actually guys, madalas ko talagang nadadaanan to si Binong dito sa Barangay Mag-aso sa tuwing nagdi-deliver ako ng ice sa Balilihan. Ang sipag-sipag nito, minsan nakikita ko siyang naghahakot ng palwa at so para panggatong siguro. Minsan inaabutan ko rin siya ng barya. Binibigyan ko. Ngayon, naisipan ko, snacks na lang ibibigay ko sa kanya. Mamaya, pagbalik ko, bibigyan ko siya ng tinapay tsaka coke. Kasi pag barya ibibigay mo, baka ibibili niya lang ng sigarilyo.
Nope.
Kaya mamaya bilhan ko siya ng tinapay. Andito na tayo ngayon sa may Don Macchiatos Balilihan. Visit nyo lang to. Malapit siya sa merkado lang. Katabi niya ay Angel's Burger at Dalikyat. So mga gustong magpalamig.
Meron silang ice coffee. Maraming klaseng ice coffee sa halagang 39 pesos lang. Kaya visit na. Ngayon, bibili lang tayo ng snacks na tinapay. At yung iba nito ibibigay natin kay Binong. Ngayon, pauwi na tayo. Pabalik na tayo sa Antequera. Sana andun pa si Binong pagbalik natin para maibigay itong pandikoko. Ayan, nandito pa nga, lumipat sa kabilang pwesto. Alam niya sigurong babalik ako kaya inaabangan ako. Ayan, bibigay na natin to. Tignan natin yung reaction niya. Sabi na nga. Ah, dawata.
Ano ba? Utong na? Ah, paan ka na? Paano ko kino ma? Okay, okay. Ayan na, sigarilyo kay na ikuan bata. Okay. Okay. Ah, sige. Ah. Okay.
Binigyan ko na lang ng barya si Binong kasi nanghihingi pa rin eh. Baka kasi gusto niya magyosi pagkatapos mag-snacks para tulid ang aso. <laughs> Ah, kuya, pinabinong-binong pod.
Ginagawa mo.
<laughs> Pinailing-iling ang uba. Pailing-iling ang ulo. Murag mga pana, pinailing-iling. <laughs> Thank you for watching guys. Please subscribe my YouTube channel.